guys magbabalik no maraming banak guys no ito na maraming na banak guys yun bangos dami yun yan na tatalunan na guys oh gatawa na sila guys oh wait wait ito dami yun gano'n guys yun guys Anak guys, ya, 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 roy, kami sarak Kami guys Manak, lang dulu, ah. Dami, guys. Dito, guys. Terus

Guys, to guys to so, godami, guys. Banyak <laughs> <laughs> <laki>, banget, guys. Kelaki, so. <laughs> hey, guys, oh. Datapakan oh. <laughs> <sige>, guys, apa memutih, oh? Memutih sih, guys, oh. Kitanya. Kami, guys, memutih sila. <laughs> Kalau laki, guys, oh. So. dami to guys sarap yun talunan po e, talunan sila guys pangampasan no <coughs> bangus ka yata manlit dami oh puno guys ay nagakalan man din yeah. dami banak ba dito uy tayo na kalalaki

Ay, eh, parang pa. May malalaki pa lalo dun. Wala, nah, dito rin maglabas talaga yan. Yan. Yeah. Ah, <laughs> guys, opo guys. Gandayan guys. Oh, dani ka dance pa dito guys, maraming huli. <laughs> so guys oh, kadami, guys. Dito na tayo. guys, oh, kadami. Kita mo yan, guys? No, huh? Oh, tingnan, tatutoy pa. Mhm. Hmm. Oh, katali sa si pako. Katali pa rin sa <laughs> si Oh. Oh, kalalaki, oh, guys. Suerte. <laughs> hmm? Yun, natalunan pa, guys. Kita mo yan? <laughs> <laughs> <Belivable dog. laughs> Believable. Believable to. Believable to.

guys. Lo guys. Beli bubble guys. Kita kayak penuh nerenyan guys. Di

Nangalaki sa lalim yung Nangalaki sa Ang bungus Ang bungus Puno na guys oh Madami na no Bakay bakay yan guys

Oh, kita na guys. Puno na guys. Bangus pa. Ibangos pa yan. <laughs> Ikaw kayo Pan dyan. Pala. panak pala. yun. Uy, isa po din na

Tahu aja. Riku, bu ya dia dong. itu. Oh my goodness. <laughs> oh yang eh. oh, <laughs> Kami nama itu okay. Yo. siyang panyira itong umayagan hindi na na natin guys dahi pa yun dyan dito nang pala lagi pag naganunong ba na pang mababaw

Ang gabi na pala to. Ang natin. Sa yung banak niya. Ay ko. Yan o, katakbo doon po. Kumpulan. Dulo. Sao. <laughs> <So, laughs> oh Pabubo pa ba ito? Pabubo pa? Huwag mo naman tayo Ang dami talaga dyan Huwag mo naman tayo Sam-samin mo tayo Sam-samin pa ganun Sam-samin pa ganun naman Aray ko Marami guys, no? Ang kayo, dalang talaba. Uy! <laughs> dalang,

Yun, naglabasa ng mga banak. Pero na lang sana, no? Hmm. <laughs> so, yung meron pa rin? <laughs> <laughs> Dami talaga ba?

Tandaan ka lang tala dyan? Tandaan kayo. O, taludan. Yung isa kaya doon. Bitbitin mo na lang yun. Yun. Shot. 3 point. Gabi na tayo dito guys, gabi na Masakit man ma <laughs> Puno na yan guys Di, belum tim melompat, tuh, pakai melompat. Kuliah. 慢。 kan ka taa esto มันนี่ตวบลตวดัด